Wala lang ano to. Wala lang hinto-hinto. Oh, kararating niya sila.
Eksakto.
Eksakto.
Exactly to.
Marunong ka magawa niya?
Marunong ako gumawa yan.
Pwede mo,
I-assemble lang natin, guys.
pwede mo ipaliwanag sa akin?
Paano explain?
Just paliwanag mo.
Oh. As you, what you see is what you get.
Gandang paliwanag.
<laughs>
Pwede na yan.
Picture mo na kung paano. <laughs> Dali! Oh. Dali lang to, guys.
Amoy na amoy, oh. Yung uh, karne na yan, luto mo ba yan?
Bango, no?
Oh. Gawa mo yan?
Gawa ko yan.
Turkey yan o beef?
Bison.
Hindi nga.
Bison.
Ano yung bison?
Bison, ano siya? Para siyang, hindi siya baka. Basta bison. I-search mo na lang.
Alam ko yung bison pero hindi ko, na, hindi ko alam na available dito sa Amerika yung bison.
Costco. Two for fifteen dollars.
Hmm, mahal ah. Sino dumarating? Gagawa tayo ng ano, oh. Uh,
<laughs> Ay, kuya.
Busy lagi ah.
Mag ano?
mayaman na kami.
Busy lagi ah.
Busy mag ano? Busy mag...
Ang hirap maging superstar ng YouTube.
Hindi pa, hindi pa mainit, titi.
Ah, painit mo, kailangan mo usok yan. Oh, gagawin mo na?
Ano na, guys?
Make sure na mabubusog ako dyan, ha? Buong araw ko hindi kumain, eh.
Parang
Bakit ka nang amoy?
hmm. Panis na pa yung titi.
Ha? Kanin na lang. Na-expired yung Mexican rice natin, oh.
Huwag na sabihin.
Ha?
Huwag mo nang sabihin sa vlog na na-expired ang rice mo.
Na-expire pa ng rice dito sa Amerika, oh.
Yan, nag-angot niya.
Oh.
Angot.
Maasim, umasim. Ito lang tayo.
Ang sarap.
Ay, nakarep ata, hindi nakarep?
Nakari? Like, eh, nung ano, Best Buy April first pala.
Ah!
Na, tagal na pala yun.
Kaya gano'n lang tayo. Filipino rice na lang tayo.
Tungkotong pa ito.
Kung kang tang nang tang nang nang.
Piltugan.
Science.
Sayang sinta pa iti.
Okay lang, meron tayong Filipino rice eh. Tungtang lang naman lang.
Tungko-tungka iti yung puta.
Maganda ito, assemble natin ha.
Hmm?
Ano? Aroy.
Ano?
Bison. Mm. Uy.
Uy. Burrito. Uy, hu. Sus Mariosip.
Uy. Uy.
Uy. Hu.
<laughs> Tapos, yun no. Salsa. Aroy. Oh, oh.
Aroy, uy, sus.
Oh my goodness.
Oh, sus Mariosip.
Sour cream.
Ay, hu.
Video natin yung nag-assemble.
Ay, sus Mariosip. Wala nga mag
Di ba bawal yan? Mexican food pero naka-chopstick.
Sibuyas. Oh.
No? Ganyan yan? Ganyan? Ganyan? Picture, picture natin. Parang ganda eh.
Ah.
Bakit hindi ko ma-focus?